Hello guys! So nandito nga ako ngayon sa Rosmar Food Trip at ayan, samahan niyo akong tikman ang Rosmar Hotdog Sandwich natin. Grabe, tingnan niyo naman guys. Ano lang to guys, forty-five pesos. Mm. Sarap. Hotdog ang haba. Ay, yan pala yung aking asawa, biglang dumating. Dati, tikman mo ako. Ay, eto pala. Tikman mo. Ano? Wala ka nakuha ng hotdog. <laughs> Sarap. Mm. ten A M to ten P M, Monday to Sunday ang Rosmar Food Trip. Kaya pumunta na kayo at tikman ang iba't ibang flavor ng napakalutong na Rosmar Chicken Wings. Meron tayong Thai, breast, at kung ano-ano pa. May isaw, Betamax, butt, at kung ano-ano pa. At ito. Mm. May coleslaw nga pala siya. Ano? Mm. May cheese sauce and ketchup.
Ako doon sa first month.
Mm. Sarap. Ito naman ang Rosmar Iced Tea. Mm. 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 Hirap nga nakain siya. Sobrang laki. So, Monday to Sunday, punta na kayo guys. Sobrang sarap.